Ang problema sa pisara. Si Danilo ay isang masipag na mag-aaral sa sikat na Columbia University. Ngunit sa gitna ng isang mahirap na klase sa matematika, ang kanyang mga mata ay unti-unting bumibigat. Ang mga numero at simbolo sa pisara ay nagsimulang magsayawan hanggang sa siya'y tuluyang nakatulog. Nagising si Danilo sa tunog ng bell, tanda ng pagtatapos ng klase. Napansin niya ang dalawang problemang nakasulat sa pisara. Ito siguro ang takdang aralin, bulong niya, at dali-daling kinopya sa kanyang kwaderno. Pagbalik sa dorm, agad niyang sinimulang sagutin ang mga problema. Mabilis niyang napagtanto na sobrang hirap nito. Ilang araw siyang nag-isip, nagsulat, at nagkalkula, at halos hindi na natulog. Ngunit hindi siya tumigil. Determinado siyang mahanap ang sagot. May mga sandaling gusto na niyang sumuko. Bakit napakahirap nito? Bulong niya habang nakatanaw sa mga ilaw ng unibersidad. Pakiramdam niya ay isa lamang siyang tuldok sa gitna ng karunungan. Ngunit naalala niya kung bakit niya minahal ang matematika. Ang saya sa paglutas ng mga palaisipan. Huminga siya ng malalim. Isa pa, sabi niya, at bumalik siya sa kanyang mesa na may panibagong pag-asa. At sa isang iglap, isang ideya ang pumasok sa kanyang isip. Isang bagong paraan upang tingnan ang problema. Mabilis siyang nagsulat, pinagdugtong-dugtong ang mga konsepto. Ang mga numero na dating magulo ay nagsimulang magkaroon ng kaayusan. Pagkalipas ng ilang araw, iniabot ni Danilo ang kanyang kwaderno sa propesor. Paumanhin po, Propesor Alcaraz, nahuli po ako sa pagpasa ng takdang aralin, sabi niya. Tumingin ang propesor sa kanya ng may pagtataka. Anong takdang aralin? Tanong ng propesor habang binubuklat ang kwaderno. Biglang nanlaki ang kanyang mga mata. Nabitawan niya ang hawak na mga papel. Hindi siya makapaniwala sa kanyang nakikita. Ang solusyon sa isa sa mga problemang yon. Danilo, sabi ng nanginginig na propesor, hindi ito takdang aralin. Ito ay mga halimbawa ng mga problemang walang solusyon. Mga problemang sinusukuan kahit ng pinakamagagaling na mathematician sa mundo. Natigilan si Danilo. Nalutas niya ang problema dahil hindi niya alam na ito ay imposible. Ang aral ay malinaw. Ang kwentong ito ay paalala sa atin, huwag makinig sa mga nagsasabing hindi mo makakaya. Sa panahon ngayon, napapaligiran tayo ng mga negatibong tinig at na humihila sa atin pababa. May mga taong sadyang nagtatanim ng duda at takot sa puso ng iba. Ngunit taglay mo ang lakas upang maabot ang iyong mga pangarap, ang tapang upang malampasan ang mga balakid, at ang tibay upang magtagumpay. Maniwala ka lang sa sarili mo, at patuloy kang magsikap.
Mag-subscribe na at pindutin ang bell para makatanggap ka ng notifications ng mga maikling kwento, ngunit puno ng aral sa buhay.